Araw for today's video, tayo ay magluluto ng ulam. Magluluto po tayo ng Ilocano dish, ang igado. Ito ang popular na pagkain dito sa Norte. Hindi lang po Ilocano ang nagluluto nito, kami ding mga Ibanag o anumang ethnic group dito sa may Northern Luzon. Ang Ilocano kasi sila ang kinikilalang tiguluto nito na siya namang napakasarap. Marami pong bersyon ang pagluluto ng igado. Tulad sa akin, may bersyon din ako na kakaiba. Ayan, kaya ito, panoorin natin kung paano ko siyang lulutuin. Bali, ang gagawin natin dito ay templahan muna natin itong ating, ayan, nahiwang ano, karne. Na-boiled na din yan. Konti lang muna ilagay nating asin kasi mahirap na, baka mapaalat po. Siyempre, maglagay din po tayo ng asukal dyan para mag-bind yung kanyang lasa. Ito, pampalasa din po. Huwag masyadong madami. At siyempre, hindi mawawala itong ating pinong paminta. Ayan. At siyempre, ilagay po natin itong ating uh, mga tanging panangkap. Ayan, maglagay po tayo ng konting suka. Ayan, tama na po yun. Siyempre, hindi po mawawala ang so- soy. Ayan. Tama lang din po yun. Then, ito po, yung magpatingkad sa kanyang kulay. Ito lang po ang ginagamit ko. Marami po akong ano, tawag dun, ang mga tomato paste sa loob ng ref. Ayaw ko pong gamitin. Ayan po, yung aking pangpapatamis sa kanya at saka pangpakulay na din. At syempre dito sa ating kawali tayo ay magsangkutya ng ating bawang at saka sibuyas. Antayin lang po natin na mag-brown yan mga boss ka-idol bago natin ilagay yung ating na-marinade na karne. Ayan na po, nagba-brown na. Pag ganyan na yung kanyang consistency, yung maamay, ama-amoy na ng buong barangay na tayo may masarap na lulutong ulam, ilagay na po natin itong ating uh, karne na na-marinade po. Ganito na po yung kanyang kinalabasan. Hinalo na natin mga boss ka-idol. Ayan. Pakuluan lang po natin hanggang maluto po yan. Bali, ang igado nga pala natin ngayon idol is hindi po natin ginagamitan ng atay. Kung bet nyo maglagay ng atay, ay po pwede rin po. Dahil wala po akong atay, as in ganyan lang po siya.
Ito din po ay pabor din po sa mga hindi nag-uulam ng atay kasi wala po siyang atay. Kasi hindi naman po lahat ng tao ay nag-uulam ng atay o liver. Haluin lang po natin. Ayan. At syempre, sabay-sabay na din po natin ilalagay itong ating uh, mga gulay. Ayan, yung patatas, carrot, saka red bell pepper. Ganyan lang po. Magkakaiba ng estilo. Yung iba ay sinasangkutya po yan, pero ako ganyan na po. Ito din po ang isa ko pong pamamaraan. Ayan, magdagdag po tayo ng sabaw o yung pinagpapakuluan o as in sabaw. Ayan, para tuluyan po siyang maluto. Ayan, wala pong magtataasan ng mga kilay dyan. Ito po yung aking pamamaraan na natitiyak ko sa inyo na napakasarap, kakaiba po sa mga igado ng iba. Ayan. Bawat cook kasi ay may kanya-kanyang pamamaraan. Ito rin po yung aking pamamaraan, i-share ko po sa inyo mga boss ka-idol. At syempre, tatakpan po muna natin kasi pag kumonti na po ang tubig niyan, ibig sabihin ay po pwede na po natin hanguin. Ayan, fast forward po tayo mga boss ka-idol. Ito, kumonti na po yung kanyang tubig. As in, luto na po siya. Ayan, ganyan lang po kasimple. Luto na po yung ating simpleng igado. Ang aking version ng igado. Hindi man ito yung classic na igado, na yung may mga atay, at saka hindi po uh, mapula ang kulay, ay magkakaiba po kasi version ko po to mga boss ka-idol. Ayan. Ang sarap nito mga boss. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa pagpanood. Magandang araw sa ating lahat mga boss ka-idol.